Hello 18s, SB19, sobrang saya at tuwa dahil nakasakay sila ng merry-go-round sa Disneyland sa Amerika. Para silang mga bata na animoy nga nakakatuwa lang nga panoorin ang mga mukha nila, ang mga ngiti nila dahil nga nakasakay sila sa merry-go-round. Ang pagiging inosente sa kanilang mukha at mga ngiti ay talaga namang nakakapawi ng lungkot at lumbay. Kaya naman narito ang short video sa kanilang pagsakay sa merry-go-round na sobrang saya at tuwa ng mga batang SB19.
Smile! Smile, mga bata!
Grabe!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.